Oh my God!
300 today?
Yes!
Ay, wow!
Ay, yayamanin yan, Day! Yayamanin sila, Day!
What's up, mga kaalab? For today's video, samahan nyo ako, mga kaalab. Kung hindi nyo nga pala naitatanong, narito nga pala kami ngayon sa eskwelahan kung saan may dala-dala nga pala kaming malaking kahon.
Saan natin ibibigay yan, pare ko? Ha? Ate Chair? Hindi ba sa estudyante? Ah, paras lang yun. Anong floor yan, pare ko?
Second.
Second floor?
Panigurado, hindi lang teacher ang matutuwa rito, pati na rin yung mga estudyante. Bali nung nag-deliver kami ng tubig nung nakaraang araw, sabi kasi ni ma'am, sira na raw yung kanilang water dispenser. Hindi na raw nalamig at hindi na rin daw nainit. Total, para naman sa mga bata. At isa pa, kami rin naman ang nagdi-deliver ng tubig. Minarapat ko na lang na bigyan na sila ng water dispenser. Kaya nga alab eh, mapagmahal.
Uy! Bagong bago. Andiyan na po si ma'am? Andiyan po. Saan po? Saan po? Saan po?
Ay, wow! Sana all! Ah, yun pala yung doon.
Ala, ang laki!
May palagay mo ng tubig siya.
Ay, oo talaga, palagay ko na. Diyan na yan. Galing din sa kanila yung tubig.
Ay, sa ano? Sa, may ano? Sa kanila yan dyan?
Oo.
Uy!
Ah! Oo, di ba? Di ba? Di ba?
Galing.
Di ba? Galing. Ay, sinundan mo si Mama? Natawa ako agad eh. Sabi nga, papaayos daw. Sabi ko, huwag mo na ayusin. Ano na bago?
Pares pa ba yan siya, oh?
Oo. Doon sa dulo.
May nakuha mo yung isang ano siya. Isang bote na yan.
Oo. Dalawa. Hindi kasya eh. Diba, hindi ko na problema. Wow, ang galing-galing naman. Alam ko yung laman kasi 2 months na yan eh. Pagbalik na lang ni Kuya, matagal naman maubos eh.
Apo. Sa pagbalik na lang po nito.
Oo, pagbalik na lang.
Opo, okay po. Ano po masasabi niyo, ma'am, dito sa bago niyong ano?
Ha?
Ano masasabi niyo?
Maraming salamat po sa inyo.
Opo, salamat po.
<laughs> O, di ba ang swerte ko talaga ngayon, te?